Ayan po mga ka-ingrown, bali taga Carmona po si Madam at kita nyo naman po yung kuko niya. Ay, nagsilabasan na yung kanyang dry skin. Ay, kailangan ko pong tapyasan ng konti kasi bumaluktot po na yung kuko mo dito sa...
Oo. Okey lang.
May kasamang dry skin. Oh.
Mayaman yan sa price.
Hindi po masakit.
Hindi.
Medyo dinidiin ko po kasi pailalim ha.
Oo, sige. Oo, okey lang. Aaray na lang ako.
<laughs>
Ah, eto yung sinasabi mong pink na building.
Opo, pero bahay po yun.
Ang ganda.
<laughs>
Parang ilang sakop niya, tatlo?
Isa lang po yan.
Ba't ang laki? Ibig ko hindi, ibig ko sabihin ilang lote?
Isa lang po yan.
Ah, isa lang.
End lot po yan.
Ah, kaya malaki. Malaki pero makipot.
Opo. Kaya kailangan pataas po yung bahay dito talaga.
Oo. Ay, papataas mo na ang bahay niyo.
Sana nga po, te.
Oo, galing yan, dami ng followers.
Hindi pa lang po. Nag-uumpisa pa lang po.
Ganda, ang laki.
Sakit po.
Sige, okay lang. Kaya pa. Kaya, kaya.
Oh, dry skin ba naman yung hihilahin ko eh.
Ang galing naman. Walang kadugo-dugo.
<laughs> Yun po talaga kasi yung iniiwasan ko eh. Hanggat maaari. Ay, biyanan ko. Dito ka na lang mang dumaan. Sa likod ko po.
Mama, kanino naman? Pumasok ka na.
Biyanan ko po.
Ah, magandang umaga po. <laughs>
Babalikan ko pa po ha. Check ko po maya. Dikit ah.
Mm.
Sakit.
Masakit pero kaya.
Kaya. Hindi ito natatanggal.
Ah, hindi natatanggal. Naiiwan?
Opo. Sa bungad lang po siya nagtatanggal. Dito.
Mm.
Kasi itong natanggal ko na konti dito, yung kuko. Ayun no, namula na yung gilid.
Mm.
Parang bumakat na yung kuko nung natanggal ko.
Mm.
Pero hindi, wala naman pong sugat. Bumakat lang.
Ito pa oh.
Oo, ano ko nga,
Nararamdaman niyo po.
medyo masakit. Pero medyo lang naman. Yung kasi yung tinulak ng tinulak, hindi naman natanggal.
Kuko po yan.
Kaya nga sabi ko doon sa baklang huling naglinis sa akin dito sa Carmona. Sabi ko, mga nag-aral ba kayo ng ano? Kasi ako, mga kasi ng senior. Siyempre, salon, mga social. Eh, parang mga takot maglinis.
Baka po kasi ganun talaga yung ano sa kanila na paglilinis na hindi kailangan.
Tapos, bukod ang bayad pag may ingrown daw, may additional. Hindi naman natanggal. Tatlo na yung humawak.
Ha?
Oo, ang sakit. Sabi ko, aray, aray.
May ganun pa pala doon sa mga ganung ano, pagmulte?
Oo. Oo.
Oo, talaga.
Ay, yung sa Carmona, hindi siya mall, pero malaking, ano, malaking salon siya.
Malaking talaga. Pwede pala yun. Tatlong hawak sa isang kuko.
Kasi nga, hindi makuha. Ipinasa ako doon sa isa.
Lo?
Sabi ko, Neng, baka ang dami niyang dry skin kasi. Sabi, hindi po dry skin eh, ingrown, hindi rin niya natanggal.
Yung baby ko pa din nasa cellphone ah. Mama, yung baby ko pa din nasa cellphone.
Po. Sabi ko sa'yo, doon ka lang sa loob eh. Pa po konti yun ha. Iwanan ko po muna. Ganyan naman po ako maglinis.
Oo, kita ko nga.
Hindi ko siya pinupwersang tanggalin kung meron pa. Ibig sabihin, hindi ko talaga siya isang tinututukan.
Oo.
Palipat-lipat ako niyan.
Mm.
Para lumambot.
Ang ganda ng kuko ko na kaya, hindi lalaki, maganda yan ang ano.
<laughs>
Siyempre, ako yung maarte. Gusto ko laging may cutex. Na masama pa nung ako'y lagi nagpalinis. Lumalim lang lumalim.
Hindi po kasi talaga ano ang siging palinis. Lalo pag walang matanggal o kukunti pa lang, hindi naman masakit.
Pero naglilinis din ako sa iba, sa mga pamangkin ko. Ganun. Mamaya nga, lilinisan ko yung pamangkin ko eh. Pero hindi ako expert.
Hindi naman din po ako expert. Marunong lang po ako.
Yung pamangkin ko kasi maganda ang kuko niya, hindi naman malalim. Kaya sige, masakit pero kaya.
Sakit po.
Dapat dito din nagpapalinis ang kapatid ko eh. May kapatid kasi akong ayaw magpalinis sa akin. Kasi nga malalim ang ano niya. Ayaw niya masaktan, takot siya sa sakit.
Ay.
Wow, ang sarap. Kahit medyo makirot masarap pagka na ano.
Tanggal.
Mm.
Dito ka sa isa macha-challenge.
Kalimutan ko.
Napakalalim niyan.
Buti nabanggit niyo. Kasi kailangan kong babaran pag ano.
Kasi ang sakit na ng dalawang gilid, yung isa sa dulo, yung sa left side sa dulo.
Sakit po.
Oo, masakit. Okay lang.
Konti na lang. Dry skin po ito.
So,
Meron pa po, ingrown. Yun. Last na to.
papalinis ko din tong kamay.
Sige po. Hindi pa sumama lahat eh. Bumitaw pa yung iba. Tuloy. Sumuksok pa lalo.
Parang ang bata mo pa.
Po?
Parang bata ka pa.
30 pa. Ay, masaktan po kayo. Sorry po.
Hindi, okay lang.
30 pa lang po ako.
Hindi nga ako sa ang bata pa ka ako itong si
Maaga lang po akong nag-asawa. Balikan ko pa po. May konti, konting-konti na lang yung nandun.
sige. <clears throat>
Nagkaka-dry skin na nga sa unahan, no. Bunga do. Ayan, no.
Kaya mas yun, sumasakit din yung ganyan.
Opo.
Oh, tingnan mo. Nakatagong mga
Dry skin.
<clears throat>
Sakit po.
Sige, okay lang. Diretso mo lang.
Oh, cute! Mama, may take pati aso, Mama.
Oh, doon ka na.
Ayan na to.
Sige.
Patay, kamusta mo to?
Huwag mo nang ano yun, be. Nananahimik siya eh.
Kamusta mo to? Patay na yan.
Be, pabayaan mo na yan si Batik dyan.
Kamusta na yung aso niyo, baby?
Dry skin pa to eh.
Yan siguro yung hindi mo natanggal. Ay.
Tutusukin ko ng bahagya.
Dadawag ko lang sa akin din naman. Yan ka na mo, tinan mo. Ah! Ano ka? Ano na mo? Meron ako ganun eh. Dada, watch mo ako ba? Gunting natin sa'yo. Papalitan ko.
Mama, tinan mo si Angela. Tinan mo si Angela. Tinan mo si Angela, ha? Tinan mo si Angela, Mama, tinan mo si Angela.
Oh, sige na, doon ka.
Tinan mo si Angela.
Oo, opo, opo, opo. Dali na. Pag di mo po kasi pinansin eh, hindi ka titigilan eh.
Yung bunso.
Opo. Sige na.
Ayan na.
Sige, doon ka na. Para di ko kunin yung cellphone. Dali, doon ka na. Kita ko na. Oo, sige na. Dali na. Doon ka na.
<laughs> Di ba?
Opo.
Nayaki-yaki si Angela kaya.
Kayo, taga dito talaga.
Hindi po. Ako po'y taga Pangasinan. Yung asawa ko ay Mindanao.
Ah, ang layo na.
Ang layo na. Kadestino po siya sa ano namin, sa probinsya namin. Doon po kami nagkakilala. Tapos, na, nag-asawa na, ilang buwan pa lang. <laughs> Ang hirap. Hirap nung umpisa, grabe.
Ganun naman lahat. Pag umpisa.
Kaya nga po, parang
Kami nga, isa lang ang anak namin eh. Dumaan din kami sa ano.
napaka-challenging, grabe ng buhay. Pero nakakatuwa kasi isipin mo, mula 18 years old ako.